Tao pag Holy Week, di ba?
Nakatayo. O, lalo na ho pag iyon po ay kahapon eh linggo ng palaspas, di ba?
Oh. Correct. Oh, eto na.
So atin hong kausapin, oo, yung mga paalala, both siguro <laughs> sa mga taong simbahan at saka yung mga mananampalataya pagdating ho ng Semana Santa.
Pag-usapan natin 'yan. Yes. Mm.
At baka umabot na rin sa kanila yung naging viral na kuha na yan, ha? Kasi may nag-video eh. At nasa linya ho, na video si Father.
Oo, na-videohan si Father eh. Opo.
Medyo naging sige, tingnan natin. Kausapin natin ang Executive Secretary, Episcopal Commission on Public Affairs ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. At siya ho ay ang rector ng EDSA Shrine, Shrine of Mary Queen of Peace, Our Lady of EDSA. Yan, kung saan nadadaanan nyo yan pag dumadaan ho kayo ng EDSA. Ha? Nasa linya natin si Father Jerome Secillano. Father Jerome, magandang hapon po. Welcome back sa Double Weng, sa Double B.
Magandang hapon po, Father.
Yes, good afternoon, Double Weng. Sa lahat ng mga nakikinig din sa inyo.
Yes, sir.
Salamat po, Father.
Maraming salamat po sa oras. Go ahead.
Eh,
Unang-una muna, pwede namin itanong yung paano ba natin ilalagay ang sarili natin doon sa lugar no, ni Father na nagalit doon sa bata, Father Secillano.
mm,
At hindi kasi magpasaway yung bata eh. Gusto niya doon magbenta na magbenta ng palaspas yun, di ba, Weng?
mm, mm, mm,
Sa loob ng compound ng simbahan. Ano po ba ang polisiya talaga doon ng simbahan sa ganong klase na sitwasyon?
Well, ang policy naman dyan, hindi mo lalahatin, ano.
Opo.
Pero ang napakalinaw naman dito na ang mga pagtitinda-tinda ng ganong mga goods, kasama na yung palaspas, hindi naman dapat siya na ginagawa talaga sa loob ng simbahan.
Mm. Mm.
mm,
Kahit nga sa loob ng patio, pwede din naman pagbawalan na magtinda sila doon, lalong-lalo na na ang celebration kahapon ay Palm Sunday kung saan ang tao talaga dumadagsa.
mm,
Nabanggit nyo kanina yung makakasikip, mawawala yung solemnity
Opo.
mm,
ng pagdiriwang. So maraming dahilan. Kaya kung doon pa lang sa video na nakita natin na pinapaalis, mukha namang may karapatan talaga yung pare na paalisin ito.
Mm.
So yun nga lang siguro, hindi natin alam kung bakit naging gano'n ang demeanor naman ng pare.
Mm.
mm,
Maaaring napagsabihan na pero nagmamatigas at karanasan din namin ho yan eh.
Mm.
mm.
Kahit dito sa EDSA Shrine, gano'n lang talaga mga nagtitinda.
Opo.
Kinakausap mo, kumbaga dahan-dahan ka, mahinahon, pero makukulit talaga.
Opo.
Mm.
Mm.
So hindi po natin sila kumbaga ay dinidiscriminate, hindi naman natin yung tipong parang minamaliit. Yung nga lang, ang pakiusap namin, kapag may policy na dapat na pinatutupad, sumusunod din naman dapat sila.
Kasi may dalawang school of thought dito, Weng, eh.
Yung bang, oo.
Una, dapat daw maging tolerant ang church sa ganon kasi dapat bukas siya sa mga nangangailangan.
Mm, mm.
Father, pangalawa, pero sa kabilang banda, meron din nagsasabi na eh kahit naman sa Biblia eh, nagalit si Jesus nung yung mismong templo ay puno ng mga nagtitinda, may nagsusugal pa at kung ano-ano.
Mm. Ay, kasi may mga, oo.
So parang asan ba natin ilulugar ang sarili natin sa ganon, Father Secillano?
Yung pagiging tolerant po ng pare, ano, tolerate na eh.
Yeah, nakita naman natin yon, opo.
Hindi naman ho sila pinagbabawalang magtinda.
Mm.
Mm.
Ang pinagbabawal lang sa kanila, wag naman dito sa loob.
Mhm.
So <laughs> dapat yung publiko ay marunong ding mag-analisa ng ganong sitwasyon.
Mm.
Wala pong pagbabawal na magtinda sila. Pinapayagan sila magtinda, yung nga lang, wag lang sa loob ng simbahan. So, yung mga mahihirap, yes, hindi naman natin yan tipong parang iniit sa pera nga, sabi ko sa inyo, iniinsulto, hindi naman.
Opo.
Pero sabi ko, kinakailangan din sumunod pa rin. Ano kasi, para sa kaayusan din yan, para sa kaayusan ng simbahan, sa solemnity ng simbahan, sa solemnity ng pagdiriwang, para din sa kaayusan ng mga tao na nagpupunta dyan.
Kumbaga, alamin yung boundary. Mm. Mm.
Mm.
Yes po.
Kasi, uulit-ulitin ko to, no? May mga pagkakataon talaga na makukulit din eh, na talagang kahit na kinakausap mo na mahinahon, talagang pinapaliwanag mo sa kanila, nako, talagang ibang klase.
Mm.
Yung iba nga naglalaro pa, pag may mga bata, naglalaro pa sa loob ng simbahan eh.
Mm. Meron ngang ano man nagbabanggit pa dun sa mga reaction, Father, parang kung ang mga may mayayaman, parang may mga entitled individual. Kahit daw sa mahihirap, may mga entitled din na mga ganong klase. Pero sabi ko nga, let's not go on that point. Pero sa atin lang, siguro, unawain lang yung boundary kung nasa simbahan ka, kung papaano natin gagalangin dun yung lugar ng worship, hindi po ba?
Simple lang naman, ano, para maintindihan ng publiko, kapag mayroong pinatutupad na policy ang simbahan, sumunod ang mga pupunta doon.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi naman pwede na kaya nga ina-announce, kaya nga ini-inform ang tao, para nga magkaroon ng order. So hindi pwede na pag pumunta ka doon, gugustuhin mo lang yung gagawin mo.
Mm-hmm.
Hindi, kaya kayo kung nagsisimba kayo, napapansin niyo may mga announcement yan eh.
Yes po.
Wag po kayong magdadala ng pagkain sa loob ng simbahan. O, kung maaari po, ang mga dala-dala po ninyong mga pets ay wag naman na pauupuin sa mga pew ng simbahan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Mm.
Bakit kanyo? Unang-una, yung mga pets na yun, makaka-occupy pa yun ng pwedeng umupong tao.
Yes, opo.
Pangalawa, yung mga pets na yun, may mga post yun eh.
Mm-mm.
Di ba? Yung matatalim na post nun, ano pa yan doon sa upuan, tapos
Opo.
Mm.
magreklamo yung mga tao halimbawa na, eh bakit ganito dito, dumi-dumi dito.
Mm-hmm.
So, yung mga ganun, may mga panuntunan din na dapat sundin.
Okay.
Eh kung halimbawa sa ibang lugar nga, may mga panuntunan, di ba?
Opo.
Na hindi pwedeng ganito, hindi pwedeng ganyan, kasusunod naman natin eh. Hindi naman po naiiba ang simbahan. May mga panuntunan din. So, the least that we can do is just simply follow kung ano man yung mga policy na yan.
Mm-mm.
Yung pong mga nasigawan ni Father ho doon, ano, paano nila tatanggapin ho yun? Dapat po silang magalit sa pare o dapat unawain na siya ay tao lang din at meron lang ho siyang sinusunod rin na patakaran ng simbahan?
Well, yung halimbawang ganong reaction, ano, sabi ko, hindi mo kasi ma-judge kaagad eh, dahil lang doon sa nag-viral na clip
Mm.
Video.
na yon.
Mm.
Mm.
Maaari kasi na kaya umabot o humantong sa ganong pangyayari dahil sa sobra ng pakikiusap, eh talaga makukulit pa rin ang mga tao.
Mhm.
Mm.
Hanggang kailan ka ba dapat na maging mahinahon? Minsan alam nyo sa buhay, kapag mahinahon ang kausap mo, parang hindi mo tuloy ginagalang eh.
Hmm. Mhm, mhm.
Parang ina-undermine mo pa eh.
Mm.
Ewan ko <laughs> may mga ganong pagkakataon eh kapag mahinahon lang siya nagsasalita,
Mm.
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 parang ikaw, parang walang ano eh, wala lang sa'yo.
Parang walang
Mm.
Walang sa'yo.
dating.
Pero kapag nakita mo, oh, walang dating, pero pag nakita mo na, siyempre may emosyon ng involved,
Opo.
Mm.
di ba? Nakikita mo na medyo agitated, parang ikaw, naapektuhan ka din.
Mm.
Mm.
Pero tingnan mo naman kung anong nangyari dun sa viral video.
Mm.
Ganun na nga yung reaksyon ng pare, pero parang wala lang eh. <laughs> Di
Mm.
Mm.
ba?
Opo.
Parang wala akong pakialam sa inyo, bahala kayo dyan. So,
Mhm.
Mm.
what do you expect?
Okay.
Di ba?
Natanong ko yan, Father, kasi ngayon sa panahon ito, maraming mga maiinit ang ulo.
Mm.
Sa daan, nagkakaroon ng road rage, sa mga eskwelahan, may mga karahasang nangyayari dahil siguro nabanggit nyo nga o nagsabi na ho, pari na mismo pero parang hindi nakikinig.
Oo, hindi pinapakinggan, oo.
Hindi pinapakinggan. Ngayon, tama ho ba na at one time or not necessarily often, ano, na kailangan bilang siguro bilang magulang or sino mang gusto tumino ang taong bayan or sino man tao na pwedeng magtaas tayo ng boses din. Yung magpakita rin ho tayo ng galit para lang ho ipakita na yung ginagawa eh hindi ho tama. Kahit na tinuturuan sa atin, di ba, sa simbahan, o maging malumanay kayo, mapagkumbaba,
Well, as a
Mhm. Mm, mm.
mapag-forgiving, ika nga, di ba?
rule naman, ano, talagang kailangan naman natin maging mahinahon, maging mapagpasensya, kailangan natin nakikinig din, kailangan natin maging considerate.
Mm.
So palagay ko yung mga sinabi ko na yan, yan ang dapat na itinuturo at ipinapakita ng simbahan.
Mm.
Yun nga lang, may mga extreme cases din. At yung context ng binanggit ko sa inyo kanina na kapag mahinahon ka, kapag nakikiusap ka na maayos, parang hindi ka pinapansin, parang
Mm.
Mm.
hindi ka iginagalang, binabaliwala ka lang. Kaya yung binanggit mo naman kanina na Weng, na baka kinakailangan ding baka magtaas din ng boses,
Mm.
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 baka kinakailangan din mag-assert ka din ng ganito.
Mm.
May mga pagkakataon din siguro na kakailanganin yun. Kasi kung halimbawa ay nakikita lang nila na Eh, ganito lang yung kalakaran, kayang-kaya ka nilang baliwalain eh.
Mm. Mm. Mm.
So palagay ko lang ito, in extreme situations, baka yung emotions mo talagang lalabas din.
Mm.
Mm.
Oo.
Hindi mo mapipigilan eh.
Pero yung Opo.
Kumbaga kapag puno na ang salop.
Very human naman yun eh.
Umaapaw din.
<laughs> Father.
<laughs> Pero Father, would you know kung yung ito pong insidenteng napapag-usapan natin ay kailangan ba itong imbestigahan ng simbahan? Kailangan bang kausapin si Father o yung batang kanya nasigawan?
Mm.
Kailangan bang manghimasok pa ang simbahan sa ganitong insidente?
Well, palagay ko hindi na naman kinakailangan pa kasi that's just a minor incident ano, na pinalaki lang dahil nga naging viral, naging public na usapin.
Opo. Mm. Opo.
Ang malinaw naman kasi dito na the priest naman know how to conduct themselves. Hindi naman yan yung tipong basta-basta na lang pupunta doon, ano, susugod at ganun kagad, magbibirahin kagad yung mga tao.
Opo. Mm.
Palagay ko hindi naman gaganon yun.
Mm.
I still give the priest the benefit of the doubt.
Mm.
Opo.
Mm.
Hindi naman ho kami, kumbaga, na-form sa seminaryo na para gumanong ganun lang sa mga tao, di ba?
Mm.
Parang ibig sabihin nito, may mga nag-occasion kasi ng ganong sigurong reaction.
Tsaka ano. Opo.
Opo.
So, ibig sabihin nito, sa reaction to a particular, I don't know, a
Opo, opo.
Mm.
situation, so hindi naman kinakailangan mag-step in pa dyan para for what?
Opo.
So, oo, oo.
Para tanggalin mo sa pagkapare yung pare.
Oo.
Hindi naman.
Mm, mm.
So paano yan, Father?
<laughs> Wala naman yun.
Father, sabi niyo nga, eh, yan, dumadaan din ho kayo sa mga, siguro, how to deal with situations like this.
It's a minor thing, ano?
Anong mangyayari pag ganun, Father?
Mm.
Pag nagalit si Father and then publicly,
Wala lang.
It's normal.
<laughs> wala.
Wala lang, wala
Oo.
Taken into context na tao siya eh,
Pero,
wala naman.
nagagalit din, oo.
oo. Oo, wala hong any, walang any,
Wala naman, hindi, wala naman, no, reprimand? Well, wala naman nung ganun kasi,
walang reprimand. No, kaya anger management issue, ganon, or seminar, walang ganon.
okay, yan, kung ginigiit niyo yung anger management, kinakailangan tingnan mo din yung buhay ng pare.
Mm.
Baka naman din kasi talagang consistently ganun siya.
Mhm.
O, baka naman talagang kailangan na kailangan na talagang sumailalim sa anger management.
Mm.
Pero kung, sabi ko nga sa inyo kanina, dahil lang sa clip na yun eh, magko-conclude kagad tayo ng kung ano-ano.
Oo. Yes.
Wala tayong conclusion dun.
Oo.
<laughs> Hindi
Tsaka ano, Father,
Oo.
natin pwede ma-conclude kagad na ganito.
eh, ang point is, hindi natin nakita yung kabuuan ng story.
Kabuuan.
So, ang nakita lang natin
Oo.
That's precisely what I was
lahat ay yung,
Yes.
talking.
yes, oh, nakita lang natin at ang pinag-uusapan natin so far ay yung what really happened na doon sa punto na nagalit na si Father. Pero yung punto ng bago pa nangyari yon at bakit kinailangan na lumabas ng simbahan ni Father at kausapin yung bata, hindi natin alam kung hanggang saan punto umabot yon eh.
Oo. Baka nga merong umabot pa sa kanyang atensyon kaya nanawag, Father, may mga makukulito doon, kinakalabit kami, di ba?
Oo. Mm. Oh, ayaw po talagang umalis eh, yung ganon, di ba? Oo.
Na kailangan niyang lumabas ng simbahan, panang pumunta ng patio, Father.
Mm. Correct, oo.
Oh.
Okay. Yeah.
<laughs> Meron nag-text dito.
<laughs> Oo.
Sabi niya, Father, kung susunduin alituntunin, imagine nagdadasal ka tapos may kakalabit sa'yo, nagtitinda. So para bang anong mararamdaman?
Mhm.
So dapat may respeto rin pinapakita doon sa alituntunin at hindi para ho ginawa ang simbahan para lugar kung saan ay pwede kang kumita.
Mhm. Dito naman, Father, meron din tayong mga reaction na.
Mm.
Sabi naman ni Marina, maximum tolerance daw po dapat. Kung yung pulis may maximum tolerance, dapat daw po yung pati yung pare <laughs> meron din. I think tolerant naman ng basically kayo mga nasa simbahan, hindi ba, Father?
Well, I think, yun na nga po yung pinaliwanag ko.
Yes.
Tinolerate na nga eh.
Mm.
Mm.
Na pwede kayo magtinda. Yung nga lang, anong gagawin mo na halimbawa nilabag?
Mm.
Mm.
Kakausapin mo siyempre, di ba?
Mm.
Maximum, kakausapin mo. Eh kapag halimbawa hindi mo yan nasaway, yung bata na yon, kung dagsain ng napakarami,
Mm.
Yes.
eh yung nagre-react ngayon sa atin dyan, nagdadasal ka, tapos gano'n na nagkakagulo na doon dahil eh, ang iingay na, paano ka makakapagdasal maayos?
Mm.
Di ba pinoprotektahan lang din dito yung mga nagdadasal ng mataimtim doon sa loob?
Mm. Mm.
Hindi yan, it's not an issue against a child
Mhm.
Mm.
na nagtitinda.
Correct. Mm.
Wag bigyan ng ganong anggulo.
Opo.
Mm. Mm.
It's all about protecting everyone, the sanctity of the celebration, the
Mm.
Mm.
solemnity of the place.
Mm.
Mm.
Yun po yung anggulo dapat doon eh.
Mhm.
Mm.
And then there are policies that need to be followed. Yun po yun. Wag natin ditong ano na tolerate, tolerate. Tinotolerate eh.
Mm.
Mm. Mm.
Tinotolerate na sila. Yun nga lang, sabi ko, kinakailangan din sumunod tayo sa policy.
Mm.
So doon tayo mag-focus. Wag nating ilihis na maximum, maximum tolerance.
Alright.
Naku, alam ninyo, kapag ganyan ang pananaw natin sa buhay, maximum tolerance, maximum tolerance tayo,
Oo. Parang
Mm.
mm.
walang patutunguhan ng mundo natin. <laughs> Kung lahat na lang pwede.
Oo, oo.
Hindi, totoo yan. Hindi ako nag-exaggerate.
Yes, sir.
Kayo,
Mm.
Mm.
i-reflect nyo yan.
Mm.
I-reflect nyo maigi.
Mm, mm.
Opo.
Mm, basta.
Father, ano na lang, bilin niyo sa mga kapuso natin ngayong pong Holy Week. Sabi ko nga palagi kong kinilalagay sa context ng in the advent of yung era ng social media na ang laki-laking distraction, hindi lang sa pananampalataya natin, kundi sa buong aspeto ng buhay natin. Paano ba natin babalansehin ang paggunita po ng Holy Week at saka syempre yung pagsasakatuparan ng ating pananampalataya?
Ang paggunita naman natin sa mga nangyari sa buhay ni Jesus sa pamamagitan ng mga outward at saka external activities natin.
Mm.
We call them liturgical and sacramental activities.
Opo.
Ang ibig lang sabihin nito, pupunta ka doon physically, mag-a-attend ka, pero kung wala kang maayos na interior disposition,
Mm.
Mm.
parang lumabas sa pagpapakita lang yon, di ba?
Yes.
Parang masabi lang na pumunta ka doon and you feel good about it.
Mm.
Ang lagi kong sinasabi dito, yung interior disposition mo is yung pagiging bukas mo na Ayan, aminin yung pagkukulang, pagkakamali natin, pagpapakumbaba, and then yung pagsisisi, and then yung meron kang desire din, ano, yung drive na magbalik loob.
Mhm. Yes.
Eh, yun ang pinakamahalaga na nakikita ko dito eh. Marami tayong dadaluhan, yung bisita iglesia na yan, di ba? Yung way of the cross, ginagawa, dami eh.
Yes.
Pero kung puro lang tayo external outward, di ba, manifestations, at wala nung, alam mo yung drive na nanggagaling mismo sa loob mo,
Mm.
Mm.
palagay ko, ano lang yan, pagdaan lang na walang nangyari.
Mm. Mm.
Di ba? So we want people, I think, to have that period of discernment, reflection.
Mm.
Ang tanong nga dito, how am I relating with my God?
Mm.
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 Ano na, how do I conduct myself right now, ano?
Mm.
As far as relationship with my neighbor, and then
Mm.
Mhm.
of course, yung aking paano ko pinapractice ng aking pananampalataya. Yun ang mga concrete na questions I think that we need to ask ourselves.
Okay.
Ayun.
At ang very common na mga, kung nasa simbahan kayo, hindi nawawala ho, Father, yung mga lalapit sa inyo at namamalimos. Hihingi ng kahit anong pwede nyo iabot ho sa kanila o bumili ng kanilang paninda. Yung pagpapalimos, Father, yan ba ay pwedeng sabihin na pag ginawa mo yan, nagbigay ka sa humihingi sa iyo ng anumang tulong, ay ano ba ay nakakadagdag ng ika nga, kumbaga yung action talaga na pinapakita mo na tumutulong ka
Mm. Oo, mm.
Okay.
at hindi ka puro dasal lang, may gawa ka talaga.
Oh, pero ay, sundan ko lang yun, Father
Okay.
Mm.
Secillano, yung meron din kasing debate doon, sabihin na tayo ay nagbibigay tayo bukal sa loob and bilang bahagi ng pananampalataya mo bilang Kristiyano kasi tutulong ka, hindi ba?
Mm. Mm. Mm.
Sa kabilang banda, para naman daw kinukonsinti natin sila doon sa klase ng pamumuhay na instead na magsikap at ibangon ang sarili nang hindi po namamalimos.
Mm. Mm.
Father.
Oh, tingnan ninyo, ano?
Opo.
Tingnan ninyo yung salitang konsinti, ano?
Opo.
At sa English yan, tinotolerate mo eh, di ba?
Oo, yes,
Mm.
<laughs> Oh, ngayon sabihin nila sa akin ngayon, kung yung bang pananaw na yon ay hindi valid.
opo, oo. Mm. Mhm.
Di ba? Yung tipong ganyan, lagi kang nagbibigay, nagbibigay.
Opo.
Mm.
Huwag na muna natin pag-usapan halimbawa yung mga pulubi.
Mm.
Mm.
Yung mga lumalapit na lang sa iyo na kaibigan mo, kamag-anak mo, na bawat galaw sa iyo lalapit,
Mm.
Mm.
sa iyo hingi ng tulong, parang umasa talaga eh.
Mm.
O di ba naiisip din niya na parang ano, tinotolerate mo kasi yan eh.
Mhm, mhm.
Yan, kinukonsinti mo kasi yan.
Mm.
Which is not good also, di ba?
Mm.
Opo.
Mm. Mm.
Pero yun naman, sa kabilang banda, yung sinasabi mo, Weng, ano, na pagtulong sa kapwa, definitely.
Mm.
Definitely, it's our Christian obligation to help. At ako, ang usual na sinasabi ko sa sarili ko, pag may lumapit, I am always giving that person the benefit of the doubt.
Mm. Yun.
Ang ibig sabihin nito, may pangangailangan talaga to.
Oo.
Mm.
Opo.
Kaya kahit papaano magbibigay ako, tutulungan ko.
Hindi man yan yung sa pamamaraan at gustong tulong na matanggap nung lumalapit sa'yo, basta at least ano, meron kang naibigay sa kanya, naipagkaloob sa kanya.
Mm.
Ayun. Kasi,
Pagtulong yon na masasabi.
Oo, parang ganito, Father, yung may nagsasabi when ganito eh, okay na na ako yung hinihingan kesa ako yung nanghihingi.
mm.
'Di ba parang blessing ka sa kanya instead na ikaw yung nanghihingi na dahil ikaw yung problemado, parang ganun, Father.
Mm.
Tama ba yung ganong mindset?
Well, yung kasing ganong mindset ano, bordering din yan ng ano ng nararamdaman.
Mm.
It borders on how you feel about it.
Mm, mm.
Mm.
Meaning to say, there is that sense of satisfaction when you were able to help, when you were able to give something.
Mm. Mm.
When naiintindihan natin, alam naman natin yun. Ako, ganun din naman ako eh.
Mm.
Mm.
But then, we also have to admit that na dumarating sa buhay natin na tayo din ang mangangailangan eh.
Mm.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi naman masama na manghingi ka.
Mm.
Genuine yung situation.
Mm.
Ibig sabihin, authentic talaga na ay, pangailangan ka, eh, walang-wala ka talaga.
Opo.
Mm.
Eh, kailangan mo talaga nung ganung bagay. So, it's not bad naman ano,
Mm.
Mhm.
to reach out para makapanghingi.
Eh kasi,
Yung nga lang, ang bad dito, yung sobra-sobra ng panghihingi, wag naman
Pero hindi rin po masama na
oo.
Yun.
sana.
Yung parang nagiging default ka, <laughs> di ba, Father? No? Na pag nangailangan ako, ay, alam ko, bibigyan ako nito, parang ganon, di ba?
Ah, oo. Oo, oo. Oo, oo.
Yan na nga balik yan, tinotolerate mo na, kinukonsinti
Oo. <laughs>
Mm.
mo na, to the point na, alam mo yun, wala na siyang ibang gagawin kundi umasa na lang sa'yo.
Oo, totoo.
Oo. Yung nabanggit nyo kanina, kung may lalapit man ulit sa inyo na humihingi ng limos, bigyan nyo na.
Mm.
Tama yung sinasabi niyo, Father, huwag nyo na isipin kung totoo bang nangangailangan ito o hindi.
Yeah, correct.
Oo, mm, mm.
Konsensya niya yun kung saan niya gagamitin yung hiningi niya.
Oo. Yung isipin mo na lang, like, di ba, nakapagbigay ako.
Di ba? O, yun na yun. Hanggang doon na yun.
Bahala ka na kung niloloko mo ko o hindi.
Parang
Basta alam ng Diyos nagbigay ako
Correct.
tama na ho yun, ganon.
ng walang pasubali.
Yan ang punto.
Yan. Oo.
Correct.
Oo.
Oo. So yan ha, kung meron nung lalapit sa inyo, magbigay.
Oo.
Pero kung walang-wala naman kayong ibigay, pagdasal nyo na lang.
Mm.
Di ba? Pwede bang gano'n?
Totoo.
<laughs> Eh, wala.
Oo naman, oo.
Di ba? Pagdasal kita, iha o iho, ha? Ayan.
Wala akong pera pero dasal maiaalay ko sa'yo.
Oo. Dasal. Ayan.
Ayan, ganyan, di ba?
<laughs> Oh.
Father, maraming salamat po sa oras ngayong hapon. Always a pleasure talking with you, sir.
Father, salamat. Salamat ng marami.
Thank you.
Okay, salamat din po. Thank you, thank you.
Thank you.
Ingat po.
Thanks, Father. Si Father Jerome Secillano.
Ganda ng simbahan niya, Exodus 1.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.